Thank you for listening to Hugot Radio. Always believe in love and keep the flame burning. Feel relaxed. You are listening to Ronaldo on Hugot Radio.
Alam niyo ba ang uh, kadalasan ng dahilan kung bakit sobrang nasasaktan ng babae sa paghihiwalay nila ng lalaki? Kasi ito yun eh. Naibigay niyo na lahat, lahat, lahat sa lalaki. Kahit hindi pa naman kayo kasal. Masakit yun, di ba? Yun, masakit nga yun. Okay? Ang, uh, to save yourself from this pain, okay, so yung mga babae na nagsisimula pa lang, okay, na tipong na natatakot na pumasok sa isang relationship, ito ang pagkatatandaan nyo, okay? And this goes para naman sa, sa lahat na rin. Uh, have, I have points here. In First Corinthians six, uh, verse nineteen, sabi dito, you don't know that your bodies are the temples of the Holy Spirit, okay, who is in you. Okay, kapag believer ka, nandyan sa iyo ang Holy Spirit. Ngayon, whom you have received from God. Okay, you are not your own. Hindi mo sarili yan, hindi mo angkin yan. Ngayon, alam niyo ba, you were bought, uh, you were bought at a price. Tinubos niya tayo kasi lahat tayong makasalanan. Ako, inaamin ko, I committed a lot of mistakes in the past. And kahit ngayon, hindi naman ako perfect. I'm not saying that I'm perfect. Nagkakaroon ako ng mga small mistakes, but uh, um, right away, pinaghihingi ko yan ng uh, forgiveness sa kanya. Ngayon, ito ang point ko dito. If you have that Holy Spirit in your body, you have to honor God with your bodies. Kasi nandito, naka, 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 nakatira siya dito sa, ba, sa, sa katawan natin. Ngayon, kung hindi mo ito nirerespeto, okay, bigay ka na lang bigay, binibigay mo lahat. Okay? Alam mo nang ibig kong sabihin. I, I don't wanna be very you know, specific dito. Alam niyo ang ibig kong sabihin. Ang pangit nun eh. Ang pangit. Alam ko yun kasi naramdaman ko yun. Okay? Na, napagdaanan ko yun. Lahat, tinubos na tayo sa, sa, sa past mistakes natin at wag na natin ulit-ulitin pa kasi alam niyo ba, according to this, for the wages of sin is death. Okay? Patay na dapat tayo eh. But for the gift of God, ang gift of God is eternal life. If you accept Him as your Lord and Savior, He will give you eternal life. But if you're not, um, you know, uh, stop doing what you're doing, yung mga sexual immorality yan, kawawa tayo eh. Kasi para tayong walking dead. Yung spirit natin patay. When we die, saan tayo pupunta? Wala tayong eternal life. Eternal hell. Parang kakatakot. Kaka Ayoko nun. Diba? Yung sinishare ko to sa inyo kasi kasi gusto ko rin naman maramdaman nyo. Okay? At makita nyo ang totoo. Hindi ko to ginawa lang. Hindi to ko gawa-gawa. Galing to mismo sa Bible natin. Okay? I'm not saying that I'm perfect. I, uh, no, no, no. I'm not saying na ikaw makasalanan. Lahat tayo may kasalanan. Sabi ko nga, dapat patay na tayo spiritually. At kung hindi dahil sa kanyang ginawa, We're considered walking dead. Kaya we have to glorify Him. At lagi niyong tatandaan, okay? So, sabi nga, in everything you do, whether you, you eat or you drink, tanghali ngayon, kumakain kayo, umiinom, okay? And whatever you do, do it, do everything for the glory of God. Lahat dapat ng ginagawa natin ay nag-glorify siya, yung ikatutuwa naman niya. Okay? Whether you're working, sa trabaho mo, kung ano man. Okay, you, you work for God. You're not working for man. Okay? Um, halimbawa, ito, balik tayo sa topic natin, sa relationship. Ang pumapasok ka sa isang relasyon dahil iniisip mo siya. Okay? Siya, siya yung author ng love eh. Siya yung gumawa ng tao at ng babae, lalaki. At siya yung uh, talagang dapat sundin natin kung ano bang dapat na gawin natin sa isang relationship. Napaka-clear na hindi mo dapat ito gawin kapag hindi pa kayo kasal. Inaamin ko, ginawa ko yan. Ginawa ko yan. At hindi maganda ang naging resulta. Ayoko mangyari yun sa inyo. Kung alam niyo lang yung nangyari sa akin, ayoko mangyari yun sa inyo. Kaya sinishare ko ito sa inyo. Okay? Next time, I'm gonna share that, kung ano nangyari sa akin. Okay? So, alagaan nyo yan. Alagaan nyo yung sarili nyo. Alagaan nyo yung body nyo. Okay? Again, your bodies, okay? Your body is the temple of the Holy Spirit. Alright. Kaya mga babae, nasasaktan dahil rito, na ibigay na nila lahat-lahat. Okay? Ibigay nila lahat, pati yung mga hindi dapat ibigay. Okay? Kaya pakiramdam nila na naguho na yung mundo nila, na wala na yung, wala na, wala na sila yung pagmamalaki. Parang ganon, di ba? Kaya yun, maraming, marami akong kakilalang ganyan na umiiyak, ganon, at uh, wala nang pag-asa. Ito, sa YouTube channel natin, kung makita yung mga comments, may mga ganon. Iniwan sila, hindi nila alam kung bakit, bigla lang nawala yung lalaki. Nagkaroon na silang anak, hindi pa sila kasal. Masakit yon. Okay? Kaya kung nasa situation kanyang ganyan, ito na lang gagawin nyo. You have to just uh, ask for forgiveness. Kasi uh, nangyari na, di ba? Para iwas tayo sa panluloko, alam niyo ba, magdasal tayo lagi sa Kanya. Okay? Para bigyan tayo ng sapat ng kaalaman, pag-iisip, upang makita natin yung tama at mali. Kasi kapag wala tayong spiritual uh, guidance, hindi tayo magaguide eh. Walang guidance eh. Wala. As in, alam ko yan kasi dumaan ako dyan eh. Sabog yung buhay. Sirang-sira. Pero nung pumasok ako at tinanggap ko siya at naging, naging malapit ako at lagi ako madasalin, nagkakaroon akong wisdom. Okay? And uh, sa mga bagay na to, magkakaroon ka ng lakas loob, lakas ng loob, especially sa mga babae, na magsabi ng no. Kapag ayaw nyo, wag. No. Wag kayo, walang, walang makakapilit kayo sa inyo. Okay? Kaya mga babae, mag-isip-isip lagi. Okay? Itong ginagawa ko to para to sa inyo. Kasi tandaan nyo yung mga lalaki.
Kagaya sa akin. Pero ako, nagbago na dyan. Okay? Hindi ko sinasabi lahat ng lalaking ganyan. Pero mga marami pa namang lalaking totoo. Pero you have to know the signs. Okay? Para hindi kayo maloko. Okay? Kaya, kaya nga binibigay lang uh, itong uh, bagay na ito sa kapag asawa mo na. Kapag hindi mo pa asawa, please don't do it. Don't give it to that person para wala kang sakit ng ulo. So, paano kung naibigay mo na? Yan ang question, di ba? Ano pa? Eh di then ask for forgiveness. Kasi lahat naman tayo nagkakasala. Naibigay mo na, wala nang magagawa, wala nang mangyari yon. But alam nyo ba, um, he is a new creation, sabi dito. Kapag, binig, kapag tinanggap mo si Lord, okay, si Christ sa buhay mo, the old life is gone. Wala na yon. And the new life has begun. And ibig sabihin, if anyone is in Christ, he is a new creation. Yun lang naman ang dapat mong gawin. Talikuran mo na yung nakaraan, humingi ka ng forgiveness and accept Christ in your life, and you will become new, and you will be renewed by God. Ganun lang yung kasimple, okay? So, sabi nga, uh, maiiwasan mong masaktan ng sobra-sobra kapag ginawa mo ito. Okay, respeto naman sa sarili. Respeto mo sarili mo at respeto mo yung gumawa sa'yo. Okay? Pumili ng mabuti para maging matalino sa pagpili. Sabi nga sa isang uh, commercial, kasi masakit sa ulo ang mga ganyan, di ba? Uh, huwag daw maghiyang magtanong kung may right med ba dito. <laughs> Okay? Huwag magmahiyang magtanong kung may right med ba nito. Gusto ko yon. Anyway, uh, joke aside, na, na, narinig ko lang, na, na ano ko lang, naalala ko lang kanina. Huwag mahiya kay God. Huwag mahiyang lumapit kay God. Kasi, lagi na lang naman siya nandiyan sa'yo. Tatanggapin ka niya at hindi ka niya i-judge sa ginawa mo in the past. As long as tatanggapin mo at uh, pagsisisihan mo yung mga ginawa mong pagkakamali sa buhay mo. Okay? Sabi nga, kapag hindi mo alam kung anong dapat gawin, if any of you lacks, lacks wisdom, he should ask God, okay? Who gives generously without finding fault. Hindi siya naghahanap ng mali sa atin. It will be given or given to him or to us if we just ask God. Okay? So, hindi niya tinitignan ang pagkakamali natin. Mas importante sa kanya ang pagsisisi mo at ang pagbabago mo. So, I have to go now. And again, guys, if you want to have uh, a mug like this for free, I'm gonna send it to you for free. Just uh, download the application, Hugot Radio app. If you have a cell phone, go to Google App Store and look for Hugot Radio app and download the application and listen to it. Okay, while you are listening to it, uh, take a picture of yourself and send it to me. And I'm gonna send one mug sa inyo. Okay. I really have to go now kasi ayoko maputol tayo bigla-bigla na lang. Okay? Gotta go. Thank you so much. My name is Ronaldo. Always believe in love and keep the flame burning. Gotta go. So go. So go. <laughs> What an, what an outro.
Music for the heart. This is Hugot Radio. The coolest love songs of all time. It's like food for your heart. Hugot songs twenty-four hours a day. This is Hugot Radio.
Thought I heard your voice yesterday. When I turned around to say.